Mga idol at mga kabayan, twelve units ng mga brand new F A fifty Block twenty bibilhin ng Pilipinas, thirty-four billion pesos ang kailangan budget ng Pilipinas para sa mga bagong F A fifty. Mga bagong fighter jet mula South Korea pwedeng armasan ng mga long-range air-to-air missile tulad ng A I M one hundred twenty AMRAAM. Sa bagong balita na ating nakalap mula sa iba't ibang defense blog at gayon din sa mga local news, nilabas na ng Department of National Defense ang mga defense equipment na nasa priority list ng A F P Modernization Program para sa taong dalawang libo't dalawampu't lima. Isa sa mga nasa priority list ay ang additional twelve units ng mga F A fifty fighter jet, kaya alamin natin sa video na ito kung ano-anong mga capabilities, armaments and technology ang mayroon sa bagong version ng F A fifty Block twenty, paano ito makakatulong sa armed forces. At talaga ba na magandang investment ang mga light fighter jet para sa Pilipinas? Ang F A fifty Block twenty ay isang advanced variant ng F A fifty Fighting Eagle na gawa ng Korea Aerospace Industries, K A I. Ang bersyong ito ay may mga modern upgrades sa armaments, avionics, radar, at iba pang sistema, na naglalayo na gawing mas capable ang aircraft sa iba't ibang misyon, mula air combat hanggang ground attack. Armaments, Air-to-air missiles, A I M one hundred twenty AMRAAM, Advanced Medium-Range Air-to-Air Missile, para sa Beyond Visual Range Combat. A I M nine Sidewinder para sa Close Range Engagements. Air-to-Ground Weapons, J D A M, Joint Direct Attack Munition, Precision-Guided Bombs. A G M sixty-five Maverick Air-to-Ground Tactical Missiles for Armored Targets. Rockets and conventional bombs for close air support and ground attacks. Gun. Internal M sixty-one Vulcan twenty millimeter rotary cannon. Other armaments. Option for advanced guided munitions like small diameter bombs, S D Bs. Radar system. A E S A radar, active electronically scanned array. Likely equipped with the L T L, M two zero five two or a similar system. Enhanced detection range, target tracking, and simultaneous multi-target engagement. Capable of detecting both air and surface targets with high precision. Technology and capabilities. Avionics Suite, Glass Cockpit with Multifunction Displays, M F E D S. Integrated Helmet-Mounted Display System, H M D S, for targeting and situational awareness. Advanced Mission Computer for seamless data processing. Engine, General Electric F four zero four G E one zero two engine. Provides excellent thrust-to-weight ratio and reliability. Data Link. Link sixteen Tactical Data Link for real-time information sharing with Allied forces. Electronic Warfare. Equipped with countermeasure systems such as chaff, flares, and radar warning receivers, R W R. Navigation. Integrated G P S, I N S, Inertial Navigation System, for precision navigation.
Terrain following and avoidance systems. Flight performance. Maximum speed, Mach one point five, supersonic capability. Combat radius, alternation one thousand eight hundred fifty kilometers, with external fuel tanks. Weapon stations. Pitong external hardpoints for a mix of weapons, fuel tanks, and sensors. Trainer and combat role. Dual role capability for pilot training and combat operations. Improvements over F A fifty Block ten. Enhanced radar range and capabilities. Broader integration of advanced weaponry like AMRAAM. Improved survivability with better electronic countermeasure systems. Better operational flexibility with extended range and endurance. Potential for the Philippines. Kung bibilhin ng Pilipinas ang F A fifty Block twenty, magiging malaking tulong ito sa pagpapalakas ng air defense at ground attack capabilities ng Philippine Air Force, P A F. Ito ay magiging advanced multirole fighter na maaaring suportahan ng iba't ibang misyon tulad ng maritime patrol, air interdiction, at close air support. Ngayong nalaman natin ang mga makabagong capability ng F A fifty, atin namang pag-usapan ang maaring gastusin ng Pilipinas mula sa pagbili hanggang sa operational at maintenance ng mga bibilhin F A fifty. Narito ang detalyadong pagtatansya sa kabuuang halaga, down payment, training, logistics, operational, at maintenance costs ng planong pagbili ng twelve units ng F A fifty Block twenty para sa Philippine Air Force, P A F. Tandaan, ang mga presyong ito ay batay sa available na impormasyon sa merkado at maaaring magbago depende sa negosasyon. Base price. Ang bawat F A fifty Block twenty ay mas mahal kumpara sa orihinal na F A fifty dahil sa mga upgrade. Presyo per unit, forty-five million dollars to fifty million estimated. Total cost for twelve units, limandaan at apatnapu't anim na raang milyon. Down payment. Karaniwang hinihingi ang labinlima to dalawampu porsyento ng kabuuang halaga bilang paunang bayad. Halimbawa, dalawampu porsyento. Total cost, six hundred dollars million. Down payment, one hundred twenty dollars million, six point seven na bilyong piso. Training and Logistics Package. Ang training at logistics package ay karaniwang kasama sa kontrata. Ito ay naglalaman ng pilot and maintenance crew training. Cost, five dollars to ten milyon. Initial spare parts and tools. Cost, twenty dollars to thirty milyon. Ground support equipment. Cost, ten dollars to fifteen milyon. Total for training and logistics, thirty-five dollars to fifty-five milyon, piso at siyamnapu't limang sentimos to three point zero five billion. Operational costs, fuel costs, average hourly fuel consumption, alternation four hundred gallons per hour. Cost per hour, alternation dolyar pitong libo, tatlong daan at pitumpu't walong libong piso.
Annual operational hours per aircraft, alternation two hundred hours. Total annual fuel cost for twelve aircraft, alternation dolyar sixteen point eight million, nine hundred seven na milyong piso. Personnel costs, pilots, ground crew, and support staff, alternation dolyar limang milyon per year. Total annual operational cost, alternation dolyar dalawampu't dalawang milyon, one point one nine na bilyong piso. Maintenance costs, upgraded systems maintenance. F A fifty Block twenty requires higher maintenance due to advanced A E S A radar and avionics. Estimated cost per aircraft per year, alternation dolyar one point five million. Total for twelve units per year, alternation dolyar labing walong milyon, nine hundred seventy-two na milyong piso. Summary of estimated costs, category amount, base price for twelve units five hundred forty dollars to anim na raang milyon. Down payment dalawampu porsyento, one hundred twenty dollars million. Training and logistics thirty-five dollars to limampu't limang milyon. Annual operational cost twenty-two dollars million per year. Annual maintenance cost eighteen dollars million per year. Conversion to Philippine peso, peso. Exchange rate used, limampu't anim na piso katumbas one dollar. Other considerations. Life cycle cost. Operational and maintenance costs over twenty years, alternation peso forty-three point two four billion. Delivery timeline, usually takes dalawa hanggang three years after signing the contract. Offsets or discounts. Posibleng makakuha ang Pilipinas ng discount sa spare parts o dagdag na training bilang bahagi ng kasunduan. National Budget Impact. Kung ipapatupad, ang pagbili ng F A fifty Block twenty ay malaki ang magiging epekto sa A F P Modernization Fund na nakalaan para sa Horizon three. Bilang panghuli, maganda nga bang alternatibong solusyon ng F A fifty Block twenty? Ang pagbili ng F A fifty Block twenty bilang pansamantalang solusyon sa Multi-Role Fighter, M R F, gap ay may mga benepisyo ngunit may limitasyon din. Narito ang mga paliwanag. Mga benepisyo ng F A fifty Block twenty bilang alternatibo. Advanced upgrades para sa transition. A E S A radar at Beyond Visual Range, B V R, capabilities ay nagbibigay sa F A fifty Block twenty ng kakayahang makadetect sa mas malalayong distansya. Ang A I M one hundred twenty AMRAAM ay maituturing na powerful deterrent laban sa mga maaring manghimasok sa ating airspace. Fast deployment. Ang F A fifty Block twenty ay mas mabilis makukuha kaysa sa mas komplikadong M R F tulad ng F sixteen o Gripen, na nangangailangan ng mas mahabang panahon para sa negosasyon at production. Sa geopolitical context ng West Philippine Sea, ang agarang deployment ng F A fifty Block twenty ay mahalaga para mapunan ang kakulangan.
Cost-effective solution. Mas mura ang F A fifty Block twenty kumpara sa four point five three generation M R F tulad ng F sixteen V o Saab Gripen. Maa-upgrade ang kasalukuyang kakayahan ng P A F habang naghihintay ng M R F acquisition. Versatility sa iba't ibang misyon. Ang F A fifty Block twenty ay maaaring gamitin sa air interdiction, maritime patrol, close air support, at ground attack missions. Interoperability. Tugma ito sa mga kasalukuyang platform ng Pilipinas tulad ng radar systems, L T L M two two eight eight, at Link sixteen Data Network. Tulong ng F A fifty Block twenty sa anti-access, area denial, A two A D. Airspace Monitoring and Defense. A E S A radar system ng F A fifty Block twenty ay nagbibigay kakayahan sa maagang deteksyon at pagsubaybay ng mga banta sa loob ng airspace ng bansa. Ang paggamit ng B V R missiles tulad ng AMRAAM ay epektibo laban sa mga intrusions. Maritime Domain Awareness, M D A. Ang F A fifty Block twenty ay maaaring suportahan ang anti-ship operations gamit ang precision-guided bombs at maritime attack missiles. Force Projection. Sa pamamagitan ng kakayahan nitong magdala ng precision-guided munitions, maaari itong magbigay ng rapid response laban sa maritime threats at tumulong sa pag-secure ng Exclusive Economic Zone, E E Z. Deterrence. Ang pagkakaroon ng mga advanced jet tulad ng F A fifty Block twenty ay nagpapakita ng kakayahan ng Pilipinas na ipagtanggol ang sarili nitong teritoryo, na isang mahalagang aspeto ng A two A D. Sa Comprehensive Archipelagic Defense Concept C A D C, Coastal and Maritime Defense Integration. Ang F A fifty Block twenty ay maaaring maging bahagi ng Combined Defense Effort sa pamamagitan ng pagtutulungan sa naval assets tulad ng B R P Jose Rizal class frigates at mga shore-based missile systems tulad ng BrahMos. Support for Quick Reaction Forces. Bilang bahagi ng C A D C, maaaring magbigay ang F A fifty ng air support sa mga quick reaction units sa mga isla. Air superiority sa loob ng arkipelago. Sa limitadong air-to-air combat capability, maaaring tiyakin ng F A fifty Block twenty na ang airspace ng Pilipinas ay hindi madaling pasukin. Dapat bang palakasin ang armaments ng F A fifty Block twenty? Upang maging mas epektibo ang F A fifty Block twenty bilang pansamantalang solusyon, kailangang tiyakin na ito ay may sapat na armas at depensa. Weapons Package, B V R Missiles, E G, AMRAAM, mahalaga para sa air superiority. Anti-ship missiles, E G, Harpoon, Slammer, para sa maritime defense. Precision-guided munitions, E G, J D A M, S D Bs, para sa ground and maritime attacks. Electronic warfare, E U. Kailangan ng Advanced Radar Warning Receivers, R W Rs, chaff, at flares upang mapataas ang survivability laban sa modernong banta.
Refueling capability. Air-to-air refueling para pahabain ang range at mission endurance. Epektibo ba o pag-aaksaya ng buwis? Epektibo. Ang F A fifty Block twenty ay isang magandang intermediate solution habang hinihintay ang M R F. Ito ay cost-effective, mabilis na ma-deploy, at may sapat na kakayahan upang punan ang kasalukuyang kakulangan. Limitasyon: hindi nito kayang tapatan ang air superiority na naibibigay ng full-fledged M R F tulad ng F sixteen V o Gripen. Mas limitado ang range at payload capacity nito, na maaaring hindi sapat sa full-scale conflict scenarios. Conclusion: ang pagbili ng F A fifty Block twenty ay hindi pag-aaksaya ng buwis kung ito ay may tamang armas, training, at integration sa C A D C. Makakatulong ito bilang pansamantalang deterrent at support aircraft hanggang sa maipasa ang M R F deal. Ang tamang implementasyon at modernisasyon ng defense strategy ng Pilipinas ang magtitiyak ng tagumpay nito. Mga idol at mga kababayan, subukan at tikman ang pinagmamalaking Lechon Cebu ng Calauan, Laguna. Order na sa Julianos Miguel Lechon Cebu, lechong crispy ang balat, hindi malangsa, at juicy ang laman. Para sa bawat okasyon, kami ang kakampi mo. Tawag na at tikman ang lechon na tunay na walang katulad. Starting price at seven thousand five hundred pesos, makakatikim ka ng lechong may crispy na balat, juicy at malasa ang laman, tagos hanggang buto ang sarap. At may mga freebies pa. Kasama na ang bopis at sarsa sa bawat order. Gusto mo ba ng special celebration? Pwede kang mag-avail ng package deals gaya ng bilaw, ulam, o customized cake para sa mas kumpletong handaan. Nagde-deliver kami kahit saan, sa Laguna, Metro Manila, Rizal, at Batangas. Kaya't kahit saan ka man, dadalhin namin ang lutong bahay na lechon, diretso sa'yo.